Ang lakas daw nito kumahol. Kaya naman binili ko kaagad. Kaya naman pinangalanan ko siya, ang pangalan niya ay Rendon. Ayan. Hello Rendon, shout out ka naman sa kanila.
Nagpatutsadahan sa social media ang internet personalities na sina Rendon Labador at Diwata. Ito'y matapos magkomento ni Rendon sa pagkatalo ni Diwata sa eleksyon 2025. Tila hindi sang-ayon si Rendon sa pagtakbo ni Diwata sa nakaraang elections. Nagkomento si Rendon sa isang Facebook page kung saan nagbigay siya ng kanyang saloobin sa naging desisyon ni Diwata na kumandidato sa eleksyon bilang isa sa vendor party list nominee. Baka akala ni Diwata magluluto at magtitinda lang siya ng pares. Pakitanong nga kung alam niya yang pinapasok niya. Nag-aalala ako para sa kanya, ang post ni Rendon. Sa pagkatalo ni Diwata sa eleksyon, muling nagpost si Rendon, aniya, "Masaya ang lahat dahil hindi ka nanalo. Isa ka pang sakit ng ulo namin kapag nagkataon. Dami na nga problema, dadagdag ka pa, dito ka na lang sa paresan mo. Support ka namin. Say ko sa'yo, lilipas ka din," dagdag pa ni Rendon. Minsan naaawa din ako kay Diwata, kahit ganyan itsura niyan, may damdamin din yan sigurado. Sorry bro, trabaho lang, need ko sabihin mga bagay-bagay at wala naman taong nagsasabi sa'yo ng sampal ng katotohanan. Samantala, kamakailan lang ay pinasaya ni Diwata ng kanyang followers matapos niyang ipakilala ang kanyang bagong alagang aso, isang German Shepherd na may pangalang hindi mo aakalain, Rendon. Sa isang video, masayang ibinahagi ni Diwata na binili niya ang aso dahil sinabi raw ng seller na ito ay lalaki ng malaki at may malakas na tahol. Ang lakas daw nitong kumahol, anya, kaya hindi na siya nagdalawang isip. Ngunit sa kanyang pagpapakilala sa mga netizens, tila may kaunting banat din si Diwata nang biruin niya ang alaga. "Ang maldita nito, sinabihan ko na ngang kumahol para sa followers ko, ayaw pa." Biro niya habang hinahaplos ang aso. Hindi nakaligtas sa mga mata ng netizens ang tila patama sa kapwa social media personality na si Rendon Labador na dati nang bumira kay Diwata. Hindi naman nagpahuli si Rendon sa kanyang sagot. Sa isang Facebook post, binuweltahan niya si Diwata sa pamamagitan ng ideya na bumili rin siya ng alaga, isang unggoy. "Ano ipapangalan natin? Makabili nga din ng alagang unggoy," ani Rendon. Sinundan pa niya ito ng dagdag patama. "Saan ba nakakabili niyan? Maganda sana yung meron na kasamang gold sa leeg para hindi na ako bumili."
Ayon sa ilang netizens, tila mas lalong umiinit ang upakan online at bangayan ng dalawa.
Hi guys! Papakilala ko lang sa inyo ang bago kong anak, bago kong aso. Sabi ng binilihan ko, malaki daw to pag lumaki. Ang lahi niya ay German Shepherd. Malaki daw to tapos ang lakas daw nito kumahol. Kaya naman binili ko kaagad. Kaya naman pinangalanan ko siya, ang pangalan niya ay Rendon. Ayan. Hello Rendon, shout out ka naman sa kanila. Medyo nailang pa siya guys kasi nga bago lang siya. O, kahapon ko lang to binili. Sige na Rendon, kahulan mo na sila. Maldita ka naman. Ayaw mo naman mag ano, kahul-kahul. Kahulan mo na sila, dali. <laughs> Ang cute ni Rendon. Ayan. Plinix ko lang si Rendon. Ang ganda-ganda ni Rendon. Kahulan mo sila ha. Matangkad daw to at saka malaking aso daw to pagka lumaki. Kaya tingnan natin. Bata pa kasi siya. Ano pa lang siya, 1 month old. Di ba ang laki na? Kahol na. Aw, aw, aw! Bye! Hi guys! Good morning! Ayan, kung kahapon po nakita nyo na yung isa kong aso. Actually, dalawa talagang binili ko. Sabi kasi ng binilihan ko, ito daw po ay kumakahol siya ng kayang kumahol nito at magbantay ng 24 hours. Naku, Diyos ko. At ito ang binili ko ay maitim, saka mataba, chubby, di ba? At saka ang cute ng ulo. At sabi ng binilihan ko, ito daw po ang the biggest American Bully. Kaya naman ang cute at saka ano na siya. O, tingnan mo, ang angas, di ba? May mga accessories. Kaya naman pinangalanan ko siya MJ. Hi MJ, shout out ka naman sa mga viewers natin. Ayan o. MJ, hello. Shout out, ayan. The biggest American Bully daw to kasi malaki daw to pag ano, pag matanda na siya. Kaya naman, ayan oh. MJ, hello. Mag-hi ka. Hi sa viewers natin, MJ. Mahiyain pa kasi bago lang. <laughs> Ayan. Hello, shout out. Aw, aw. Kahol ka din ha, kahol. Good morning everyone. Ayan, kagigising lang namin ni Rendon. Siyempre, bago siya kumain, para mas lalong lumakas tumahol si Rendon, ang aking aso, ay painumin natin ng vitamins. Ayun ka na vitamins, Rendon. Matamis to, aray ko. Huwag mo kagatin. Matamis to. Kaya na, kaya na dali. Kaya na dali. Dali, sarap yan, sarap. Ayan, naubos. Sarap. Masarap Rendon? Sarap, di ba? Ayan. <laughs> Si Rendon at saka, sino bang maganda? Si Rendon? Ito? O?
Si MJ. Sino maganda? Si Rendon o si MJ? Comment down below, guys. Ayan, pinapainom ko na kanina ng vitamins. Di ba? Si MJ at saka si Rendon yung isa. Bye! Aw, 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 aw! <laughs> Talo ka, Diwata. Ano naman ngayon? Gano'n naman talaga. Hindi naman lahat panalo. May talo. Ibig sabihin, hindi para sa amin yung ano, pagkatalo. Mayroon para sa amin. Ganun lang yun. Relax lang, chill, chill lang. Ang dami ko nakikitang post dyan na, ano, na mga, pero ganun pa man, maraming salamat pa rin sa mga sumuporta. Ganun talaga ang laban, hindi lahat pinapalad na panalo. Mayroon talagang natatalo, may nananalo. So to the point na hindi kami nanalo, so tanggap namin yon, di ba? Pero ganun pa man, maraming salamat sa mga taong sumuporta. I don't care. Wala akong pakialam sa inyo. Kung basher kayo, basher is basher. Kasi, tandaan nyo yan. At the end of the day, kahit katiting sa buhay ko, wala kayong naitulong para magpa-apekto ako sa inyo. Wala, bukod sa panghihila nyo pababa, may iba pa ba kayo nagawa sa kapwa na kabutihan? Di ba wala? So, bakit ko kayo intindihin? Eh, hindi naman kayo nakakatulong, mga negative people. So, out ako dyan. Wala akong pakialam kung anong feelings nyo. Basta ako, alam ko sa sarili ko, nagsisikap ako para makaangat sa buhay nang hindi ako nakaperwisyo ng tao at wala akong taong inaapakan. So, ngayon, sa kabila ng pagpupursige ko sa buhay, marami kang sinasabi, wala akong pakialam sa'yo dahil unang-una, hindi kita kilala. Pangalawa, hindi mo ako kilala. Bakit mo ako hinusgahan? Wala kang karapatan. Ngayon, kung basher ka, basher ka na lang talaga. So, yun lang. Anong ulam? May ulam na ba, ma?
Ayun na ang pagkikita.
Neneng B, anong ulam? Nasaan ang ulam? Ay, naku, alam mo ba ang layo pa ng pinanggalingan ko para matikman ko lang yung pinagmamalaki mo ngayon at very trending na Hungarian sausage? May luto na ba yan?
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan.